May nagtatanong sa akin, paano ba ibenta yung pool natin? Ito po, dalhin sa Gcash. So, ganito, punta tayo sa Gcash. So, click natin dito yung Gcash. So, hanapin natin dito yung Gcrypto. I-click lang dito View All Services. Ito po. View All Services. Tapos, hanapin mo dito yung Gcrypto. Ito, Gcrypto. Dito natin ibenta. Tapos, tayin lang natin, no? Hintay lang. Nag-loading. Tayin lang natin kasi. So, andito na ka na sa Gcrypto mo. I-click lang dito yung trade. Trade. Tapos, hanapin mo yung pool. Kasi dito mo ibenta pool. Yan, ito po. Ito, pool. So, Polygon, yan. Tapos, kunin natin yung wallet address dito. Ito po. I-click natin ito. Well, ito yung laman, no? Click natin dito, receive. Click natin receive. Tapos, i-copy itong wallet address. Click lang dito para makopy. So, yan po ang wallet address niya sa crypto ng pool. Okay? Punta tayo sa Trust Wallet. Magbinta tayo. Baka may tumatawag. Yan lang, may lang. So, login tayo. So, click natin dito Polygon. Polygon. Tapos, send natin. So, paste natin dito yung wallet address na kinopy. Tapos, magbinta tayo ng 177. Yan. So, next natin. Next. So, 177. So, confirm. So, 177 yung ibenta natin. Okay. So, ano muna na so, hintayin natin nagpending yan. So, hintayin na pumasok yan doon sa ano, pumasok yan doon sa Gcash. So, check na natin sa Gcash kung pumasok na yung 177. Okay? So, tingnan natin, back lang natin, refresh natin. So, tingnan natin kung, ay, Gcrypto, tingnan natin kung pumasok. Ay, bakit nag ano, check internet, nawala yung internet. Nawala yung internet.
So, tingnan natin dito sa pool kung pumasok na. Pool. Pool. Ito. Pool. I-click natin. So, yan. Pumasok na yung 177 pool. Yan. So, i-click na natin dito sell. Ibenta natin. Ang price na is 19.23. So, i-click natin dito kasi magbenta tayo. Kung bibili ka ito, buy. Pero magbenta, sell. Click natin sell. Tapos yung amount, 177 pool. So, yan ang ano natin. So, 3,041. So, may gas fees yan na minimum sale to. So, yan. I-click natin sell pool. Tingnan natin kung magkano magawas, no? 3,401. Tayo natin. So, yan. Back to crypto. So, click mo lang. So, andito na yan. So, yan na. Dito na sa wallet mo. So, trading wallet. So, pwede mo na yan i-withdraw papasok sa GCash. So, dito yan. Tingnan natin magkano ba sa GCash natin. Back natin saglit. So, laman ng GCash. Para malaman natin, screenshot natin. So, ang GCash natin is 3227. Okay? So, balik tayo sa View All Services. Dito, hanapin yung GCrypto. So, pasok na yan. So, nabenta na natin sa price ng 19.25. Okay? So, i-click na natin dito, withdraw. So, 3,401. Okay, withdraw. Tapos, na 3,401. Tapos, continue. Continue. Yan, continue. Automatic yan, pasok doon sa Trust Wallet. Trust Wallet sa, ano mo, ay, hingi pa ng code. Papasok yan doon sa GCash natin. So, code. Dito yung code. Kunin natin yung code. Yan, GCrypto. So, dito, code. Copy natin. Tapos, paste. Oh, submit code. Yan. So, yan. Pumasok na yan doon. 3,401. Okay? So, yan na po. So, pasok na yan dito. So, ganun lang kabilis, no? So, back na lang natin. Back. So, home tayo. Okay, back lang. So, natin yung home tayo sa GCash.
Bakit ayaw mabaksan ba yung back? Back lang, back. Back. So, yan na. So, makita naman yan dito sa transaction. 3,400. Yan na po. So, pumasok na po. So, ganun lang kadali, guys, no? Sa pagbinta dito sa Gcash.